Ngayong taon, iba't ibang uri ng kalamidad ang sumubok sa katatagan ng marami nating kababayan.
So ayan, makikita mo po yung mga tao dun sa baba. Medyo nag-aano na talaga sila, nililikas na nila yung mga ibang kagamitan.
Mula sa pagputok ng bulkan, matinding tagtuyot, at malawakang pagbaha. Pero kasunod ng mga unos na ito, agad umalalay ang Lingap sa Mamamayan at Iglesia Ni Cristo para tulungang makabangon ang mga naapektuhan.
Ang daang lugar sa buong bansa ang nagdeklara na po ng state of calamity dahil po sa epekto ng El Niño.
Pagpasok ng taon, libo-libong kababayan natin sa bansa ang naapektuhan ng El Niño o ng tagtuyot. Ayon sa Department of Agriculture, umabot sa halos 10 bilyong piso ang halaga ng pinsala ng El Niño sa buong bansa. Higit 200,000 magsasaka ang naapektuhan nito.
Wala, tuyot tubo. Kahit kuan, sa tubig sa mga di, wala na tubig.
Pero para makaahon sila sa epekto ng tagtuyot, agad nagpadala ng tulong ang Lingap sa Mamamayan. Pero hindi pa man nakakabangon ang marami nating kababayan sa epekto ng El Niño sa Visayas. June 3, nag-alboroto at sumabog naman ang Bulkang Kanlaon sa Negros. Itinaas sa Alert Level 2 ang sitwasyon, kinailangan lumikas ng maraming residente. Nakaranas na rin ng ashfall sa ilang bahagi ng Negros Occidental at Negros Oriental. Umabot sa halos 70 milyong piso ang halaga ng pinsala sa Negros.
Kay ang pananom napatay naman sa lahar. Wala naman.
Sa gitna ng matinding kalbaryo, agad tumugon ang Lingap sa Mamamayan. Sabay-sabay ang ginawang pagtulong. Delubyo rin ang naranasan ng maraming residente sa Metro Manila at kalapit probinsya sa pananalasa ng Bagyong Carina na sinabayan pa ng habagat nitong Hulyo.
Lampas tao ang baha. Marami ang natrap sa kanilang mga bahay dahil sa biglang pagtaas ng tubig. Umabot sa halos 5 bilyong piso ang halaga ng iniwang pinsala ng bagyo at habagat. Pero habang nananalasa ang bagyo, sinuong ng Lingap sa Mamamayan ang mga apektadong lugar para mamahagi ng tulong.
Kumbaga sobrang pasasalamat po talaga sa kanila kasi kusang pinagkaloob nila sa amin na walang hininging kapalit. Kumbaga nagresponde po sila agad. Kaya maraming maraming salamat po sa INC po. Nagpapasalamat po kami buong lugar po namin sa kanila.
Maging ang mga matataas na lugar sa Rizal, hindi nakaligtas sa matinding pagbaha sa pananalasa ng Bagyong Enteng. Nagkaroon din ng landslide sa Antipolo City. Ilang residente ang binawian ng buhay. Umabot sa higit 600 milyong piso ang halaga ng pinsala ng bagyo sa agrikultura. Tulad ng mga naunang kalamidad, agad ding tumugon ang Lingap sa Mamamayan sa lahat ng naapektuhan ng pagbaha. At nito lang nakaraang linggo, binayo ng Bagyong Julian ang hilagang bahagi ng bansa. Matinding pinsala ang iniwan nito sa lalawigan ng Batanes. Gaano man kalayo ang lugar, gumawa ng paraan ang Lingap sa Mamamayan para marating ang mga kababayan nating napinsala ng bagyo. Patunay ang mga ito na sa gitna ng matinding pagsubok at unos, nakahandang lumingap ang Iglesia Ni Cristo. Buong pusong tutulong saan man at anuman ang panahon. Pia Guanio Mago para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage.